Isa ba kayo sa bumibiyahe araw-araw ng isa hanggang dalawang oras mula Taytay Rizal hanggang Ortigas? Ngayon ay magiging kalahating oras na lang ang inyong paghihintay. Ang Metro Manila Rail Transit Line four o M R T four o ang East Road Transit ay malapit na simulan at target umpisahan ngayong twenty twenty-four at tinatayang matatapos sa taong twenty twenty-seven. Panigurong ito ay makakabawas sa mga bumper-to-bumper na traffic ng mga araw-araw na nararanasan sa Ortigas at mababawasan din ang pollution sa greenhouse gas emission. So bukod pa dito, ang kadalasang biyahe mula Taytay hanggang Ortigas ay umaabot ng hanggang dalawang oras by road at ngayon sa M R T four ay aabutin na lang ng kalahating oras at very convenient pa dahil mabilis at aircon. Ang Metro Rail Transit Line four ay may habang twelve point seven kilometers. Mayroon itong proposed na eight station at magkukonekta sa Ortigas patungo sa East Side. Ang design ng M R T four ay magkukonekta sa tatlong major na lugar mula Ortigas, Ortigas Extension, Cainta Area hanggang sa Diversion Road ng Manila East Road sa may Taytay Public Market papuntang East ng Taytay Rizal. So magkakaroon ng ilang station sa Pasig along Ortigas Avenue Extension, dadaan ng Deca Homes Ortigas, S M East Ortigas at Robinsonseast patungo sa mga bayan ng Cainta, Tikling at Taytay Rizal. So ma-, ang mga posibleng station na sasakyan at babaan ay mula sa EDSA, Meralco Avenue, Rosario, Pasig, Saint Joseph, Pasig, Cainta Junction, Tikling Junction, Manila East Road, yan, yan na yung sa highway, at papuntang Taytay Public Market. Ito na rin yung entry papuntang Diversion Road o papunta ng Rizal Province. Okay? So pinondohan na ng A D B o Asian Development Bank ang M R T four na may habang fourteen point three kilometers at inaasahang mauumpisahan na ang construction anytime. So paniguro na madodoble na naman ang traffic sa mga lugar na yan at habang ginagawa ang M R T four. So konting tiis at panahon na lang ang ating hintayin para maging mabilis ang biyahe kapag natapos na ang M R T four project. Okay, so isa ba kayo sa mga nakatira o nasa lugar na yan na dadaanan ng M R T four? Kung kayo ay nakatira o nasa mga lugar na dadaanan ng M R T four, ano naman ang masasabi nyo? Okay, comment nyo lang sa baba at, uh, huwag nyo rin kakalimutan na mag-like at mag-subscribe na rin kayo sa ating channel. Huwag nyo rin kakalimutan i-follow ang ating F B page at yan lang po ang ikasisiya namin. Maraming maraming salamat po sa panonood at ito po ang ProMark T V. Nagsasabing God bless. Sa